Ayan, luluto tayo ngayon ng kare-kare. Ayan, gisa-gisahin muna natin yan. Ilagay tayo ng bagoong alamang. Ayan, so pag ganyan na, pwede na ilagay itong balat ng baka. Ayan, itong klase ng balat ng baka na to, ito yung mga nakapakuluan na. Ayan, medyo mainit. And then maglalagay na tayo ng atsuete. And then maglagay tayo ng puso ng saging. Ayan, lagyan naman natin ngayon ng talong. At saka ng sitaw. Kaya muna natin na medyo maluto-luto ito bago natin lagyan ng tubig. Lagyan natin ng tubig. Ayan, okay na yung ganyan. So, ayan, ngayon naman maglalagay tayo ng peanut butter. Ito yung peanut butter, pang kare-kare na peanut butter. Hindi ito yung pinampapalaman ha. Iba yun. Then, imimix lang natin to. Eh, na rin yung magpapalapot ng ating kare-kare. Ngayon naman maglalagay tayo ng pechay. Pero haluin muna natin to.
So ayan, luto na oh.